Ah, ay bakit yun ay nasa dulo ng ano?
Yan, taas po ng ating ano. Rambutan, nakikipagpataasan po.
Madulo ng rambutan. Nasa dulo na ng rambutan.
Magandang umaga po mga FarmVin. Ay, patanghali na po pala. Mag-aalas 11 po ng tanghali. Galing po tayo sa ating halamanan. Tayo po naglagay ng pataba sa talong ay tanghali na po. Napadaan po kami ni Mami, nagkukwentuhan din eh. Ay, ano kaya ating tanghalian? Ay, maigi pa tayo kumuha ng talbos ng balinghoy. Madali-dali. Are po. Pananghalian po natin mga FarmVin. Tatalbosan natin. Kaya lang ang pagtalbos po natin ay hindi putol. Baka daw po gumayot yung laman. Kailangan po ay yung dahon laang, mga tatlong dahon sa isang sanga, sa isang talbos. Hindi yung putol. Pero kung pinagbunutan at sumibol, pwede po yun, putol. Kaya po yung mga tanim natin.
Madilim ang video, makulimlim.
Makulimlim.
Oo.
Oo.
Oh, lumiwanag.
Kala ko po kanina ay
Aba, ang lalaki na rin naman pala ng puno, oh.
yan, oh.
Daddy. Oh.
Linisin laang.
Hindi, malinis ang ilalim.
Hindi, ibig sabihin ko yung mga ano.
Tabihan lang, ah. Pero yung ilalim ay malinis.
Are po, dito po. Yan. Mga ilang ano laang po, talbos. Kaya nung dalang naman po makatikim eh, sabi ko eh.
Ay, bakit naman yan ay sumanga? Di yan ay naputulan na rin. Ba't ay sumanga?
Ay, awan.
<laughs>
Pero may nagtalbos ay may mga ano, may mga tuyong dahon.
May,
Yung katawan.
ito yun na.
Mayroon din.
Ang ibig sabihin, may nakuha siguro.
Pangulamin laang din po siguro. May nakuha din, napadaan ay sadya naman pong napakasarap din naman na rin ulam po ay.
Ayan, oh, dito tayo, mababa. Ayan, oh, mabababa, daddy.
Are po yung huling tanim natin, kaya ari mababa, ari mata, ari nauna.
Ang tataba, ano.
Oo, ari.
Yan. Ang tataba pati nung,
Mga dalawa laang po mga FarmVin ng isang ano, talbos yan oh. Ari may oh, ito. Ano saan ba yung pinagpuno to?
ha?
Ito, pinagputulan nila.
Ha?
Kita ko ng isang araw.
Dati.
Siguro po ba may napapaibig din ay di.
Panalahok sa isda siguro.
Natalbos.
Yan ang masukal kumpara doon. Ano?
Nahuli nga ari.
Nakalago na ang damo bago natamnan. Yun na may pagka tumaas ay matatakloban na rin yun. Ba't iwan mo, are?
Mataba ang puno ba?
Ito baga, oh.
Ay, wag yan.
Ah, hindi ba yun?
Ay, masyado pang buso.
Ah. Ayun naman ang gusto ko, gano'n.
Kailangan na yung ano. Oh, wag. Ganito lang po.
Ay, hindi gumanda dito sa part na ito.
Pinagtatalian natin.
Hindi.
Nasa lupa.
Gawa ng maano siguro. Ugat. Ugat ng mga niyog. Nasaan yung kamote mo? Saan mo tinanim?
Nandiyan pa kaya yung ating ano?
Alin?
Yung lukot. Ayun, oh, lukot mo yung.
Asan?
Mamaya pupuhagin po natin.
Oh, kung hindi ko makita.
Pagpaparami po mga FarmVin ng lukot. Nakakita po ako sa ano, sa ibang nag-stainless bee. Lukot or stainless bee po ang tawag doon ay. Ay ano po, talagay po nila sa bao. Yung pala pwede rin po, kung wala kayong kahoy, pwede rin po sa bao.
Eh, magkatakip.
Mga nakagayon laang po yung may mata.
Buo.
Na bao. Yung, hindi, yung may matala ang kabaak.
Tapos,
Magkakagayon sila, magkakayapos. Doon. Yung iba po ay kahoy, ay ang kalimitan, ay pag walang kahoy, di bao.
paano mapapagyapos yun?
Ay dapat may tali, ano?
Kawad, tatahiin.
O kaya sa screen ba? Sa lambat. Pag gayon, pwede rin. Kaya may bubutasan din. Kaya,
Hindi ko alam. Maghanap.
nakita ko sa YouTube eh. Ito may pasok dito. Alis. Lahukan po natin ng ano, hipon po, tsaka katang. Yung huli natin kanina. Ay, libreng ulam po mga FarmVin. Pag may tanim nga po ay iya. Mangunguha na lang.
Ito sarap nito niyubak. Ano? Paglaman na.
Mga ano pa ito, sa November pa ito. 8 buwan po ito ay. Hanggang isang taon.
Ano yung puno na yun, Daddy? Buli?
Nasaan ba?
Yun, anahaw.
Anahaw na lalaki.
Ba't? Dapat pala inaalis na yung ganun ah.
Bakit?
O, ditam na ng niyog sa ilalim.
Pampa, ano ba yun? Pampagaba?
Ito, Daddy, oh.
Saan ba?
Oh.
Mataas.
Hindi mababali.
Ah.
Diba? Hala ka. Diyan ka nanguha sa tabihan. Masasampulan yan pag may nakakita.
Gagayahan.
Gagayahan ka.
Sabi, aba, pwede na ito.
Bay, tinatalbosan na pala yun ni FarmVin, ah. Makapanalbos din kaya.
Masarap po nito may sikdot mga FarmVin. Sikdot, ah. Yan ang sarap din ilahok po dito. Tawad, meron pa din eh. Ayos na po, madami ito. Ito po yung dasik, yung loob. Yan oh.
Ah, isang kain na natin yun.
Ay, hindi lang.
Ayos na. Ay, saan baka mablagsak pa?
Dami po. Makuha naman po tayo ng panggata. Marami itong laglag na dito.
Diyan sa baba.
Kahit dadalawang niyog ay ano.
Hindi nagbunga ka ito rambutan dito.
Wala.
Bah, klase nalaman na nga, Daddy. Naumbok na ang puno eh.
Ay, meron na yan. Kailangan pa rin mahawanan. O kaya ilagay ng ano, pain sa mabait.
Pain.
Dalawa lang. Yung panggata po.
Nakalog ba?
Dalawa.
Bah, isang araw pala may pambinta ka na uling patola diyan.
Ah, yan po, daming ano, bulaklak ng patulan natin yan, oh. May bunga na.
Doon ba sa kabilang yung malagong madrika ko, nilagyan mo yun?
Meron din lahat yan, oh. Meron yan.
Dadami ng patola natin.
Nalawit na sa ano.
Ha?
Nalawit sa tubig.
Tubigan ano?
Nakakaamoy ng tubig.
Yan po pala yung makatubig mga FarmVin. Yung ano, patula.
Mabagsak ka ng niyog.
Ha?
Baka mabagsakan ka ng niyog. Oh, yung palang mapurol na itak ang dala mo.
Hindi ah.
Nasaan yung isa?
Matalas ito.
Mas matalas yung isa.
Makunat.
Baak na naman ang ano niyan.
Ah.
Ang tawag na puluhan.
Matalas ito oh. Hmm.
Mas matalas yung galing kay father.
Ay, isa ano.
Mm.
Wala po tayong tapasan, kaya ganari. Itak po. Pag mga panggatalaang po eh. Yak na yaka po ari. Dalawa, malapot na po ito.
Baka mo na. Wala tayong lalagyan.
Nalagyan ba ng niyog?
Oo.
Hmm.
Laki-laki eh, liit ng laman. <laughs> Ano? Oh, ano ba yan? Yan dati sinisipat ah.
Hmm. Makapal kaya?
Oo. Kapal.
Ay, wala, sablay.
Bugnoy. Naku, sayang pagod mo.
Hmm.
Lagi.
Pamain.
Lagay mo dyan.
Sa manok.
Maasim.
Hmm.
Baka ganun din yan, kapatid dyan.
Hindi, ibang tampok.
Hmm. Bakit yun?
Ay, ah, baak pa.
Ay.
Napalakas.
Sabi mo, puro matalas pa.
Mahigit na baak. Para po maganda, may tubo. Oh. Yung isa ay ano, hindi pwede. Pwede ito. Yan oh.
Oh.
May tubo. Sigurado po ito, yan oh.
Makaka.
Makakuha pa po na isa doon. Yari na po oh. Dalawa ng kabuo. Yan. Tamang-tama po dito sa ating talbos po ng balinghoy. Tayo naman po yung maluto.
Patuloy yun ang payat.
Ano? Marami dyan patula.
Mabuhangin eh. Buhangin yan eh.
Hmm. Yan oh. Lalagyan ko ng ipot ng manok no.
Buhangin.
Pwede yan. Libreng ulam na naman po mga FarmVin oh. Kapag ka nandito po ka sa probinsya. Marami pong libreng ulam.
Yan, pwede nga po yan, oh. Katawan ng ano may. Pick-iw yan, oh. Pwede yan.
Saha.
Saha, daylight po kung tawagin.
Bakit daylight?
Mahaba.
Parang yung bumbilyang daylight.
Parang ilaw. Oo. Ganda oh, ng daan niya, oh. Ang dami isda na naman, oh.
Alin?
Yung isda hinuhuli natin nung nakaraan. Anong tawag sa ganun, eh?
Nalimutan ko na. Ano nga ba yun? Hmm?
Kakaibang ano yun? Isda ano?
Pero nakakain pala yun.
Anong ginamit doon?
Oh, bakit binaak yun?
Kinuha tubo.
Ha?
Gutom na.
May dumaang nagutom.
Oo.
Sayang naman yun.
Kumain, mamay kukunin ko pala.
Ayun ang tubo, oh.
Saan?
Iniwanan lang sa ilalim.
Ay, kinuha ko lahod. Sa kabayo.
Ay, baka.
Tinanggal sa likod. Pinagpakinis ano.
15 pesos yun. Sayang yun.
Babangin mamaya ano. Mailagay doon sa pain.
Tatangad ka ulit mamaya.
Pag hindi umulan.
Parang, ewan.
Doon naman sa taas po. Karating lang po natin mga FarmVin, galing sa school po. Nagsundo sa mga bata. O toy, kuya. Ayan, kuya. At tayo po yung mga kayod. At si mami naman po pala ay nagayat na po ng ating ano, talbos ng balinghoy. Ay hahalbusan po muna bago gataan para po mawala yung pait. Kaya mga kaidlaan po ng madali. Yan, salamat din po kay Lainay po, kay paring Andy. Tayo po nagdala ng ano po ito pong santol na bangko. Ang dami po yan. Oh. Pitas po kaninang umaga. Yan, ang sarap po. Kanina ako nagtalip ay sarap. Matamis na po yung bangko.
Ano laki ano?
Ha?
Lalaki.
Ah, lalaki po. Nakapagata na po tayo mga FarmVin. Ating medyo pakukulin po muna. Ating tunawin. Para hindi lumabnaw ang sabaw. Ito na po yung ating ano, talbos po ng balinghoy. Ito po ay nahalbusan na po. Okay na po yan. Tapos ito po yung ating lalahok po. Yan, katang at hipon. Yan, overload po sa lahok. Katang at hipon. Huli kaninang umaga. Ito po yung ating pangrekado. Yan po. Sili, bawang, sibuyas. Yan. Tapos may asin po tayo. Paminta. Pamintang durog po. Halo-haloin po muna. Para hindi paglinawan. Kumain na po yung mga bata. Hindi na po nantay ari.
Lagyan na po natin itong lahok. Nakakulo na po ay. Overload sa ating lahok. Iya. Pag po ari pumula na ay iya. Asin po.
Maging ano, parang kabayo.
Rekado. Paminta po. Lagyan na po natin itong talbos ng balinghoy. Marami-rami din po pala ito.
Ikutin mo. Full charge na.
Magayak na po kayo ng bahaw at tayo sabay-sabay ng kumain. Yari na aray. Yeah. Ito yung kumulo po ay ayos na.
Oh, sarap.
Yeah.
Namumula.
Overload sa lahok.
Lagyan na yung ano. Ang lasang asin na ba?
Masarap na. Sili. Mahilig sa sili. So. Yan, okay na po mga FarmVin. Kakain na po tayo. Luto na ito. Ayos na rin po ang lasa. Pwede na po. Maghugas muna ako ng kamay.
Daddy, hindi ito gulay na balinghoy ah.
Ano yan? Ano? Gulay na katang.
Gulay na hipon. <laughs> Ang daming lahok kaysa sa gulay.
Kain po mga FarmVin. Yan, salamat po sa blessing.
Overload ah.
Thank you Lord po. Bahaw po ang ating kakainin. Pero may bagong saing po eh. Mas masarap po ito sa bahaw.
Mas marami ang lahok sa ano ah.
Yung mga bata po kumain na. Si ate ay may laging ano po yun. May baon.
Wala yung school. Kulang pala yung balinghoy mo kanina.
Ayos na yan.
Mas marami ang lahok. Sarap. Ah. Sarap.
Masarap po yung talbos ng balinghoy.
Ayun pala sa ilalim, oh.
Madalang po ito. Ngayon lang ulit na nakapagulay ng talbos po. Kung walang tinanim nga, ay di hindi po makapagulay. Ay wala po ay.
Sarap.
Sili.
Wow, taba.
Sarap po.
Init. Sarap.
Katang.
Ang taba.
Fresh na fresh.
Kalibre ka na naman ah. Ba, matagal-tagal na rin ako hindi nabili ng hipon.
Yung isang buwan ha.
Mahigit na.
Lagi may hipon din po eh. Kanina lakas po ng ulan doon habang nagdidilig po tayo.
Ingat naman ah.
Ngayon bumawi po. Taba ng katang.
Ang tigas lang na rin eh.
Ayun.
Ito, may laman eh. Tigas lang. Ah?
Yung simpe.
Sarap. Try mo kaya dati mga isang araw.
Ayun.
Hilaw.
Na.
Yung hilaw na ganyan.
Simpe. May suka.
Sausaw mo sa suka.
Masarap din yan.
Ikaw lang kakain.
Alright.
Oo, hindi ako pwede na. Allergy ako pagka hilaw.
Bagong huli.
Masarap siguro yun, ano?